Kay pobre kayo.
<laughs> Ang salong.
Ano na?
Litson litson kay pobre.
Oo.
Good morning, matats. Mosayo tag duty, matats, kay natay silingan nga modunggo no, na makuha nga barilis oh. Oras ato karon, matats, alas 5 Gs. So gusto mo muuban? Tara. Tama-tama, matats, pag abot nako naghabwa na slag barilis no, medyo nalit ta gamay. Kap, good morning. Pagkabuinas. Uy, naa pa jud.
Ang gahi tugas ba?
Nag-uban mong duha? Pagkawinas. Oh, kuya kay mo kikir oh.
Okay, madir madir.
<laughs> Oh. Pila ka bukat kuha?
Upat na, sir.
Tanan.
Ah, bali 16, sir.
<laughs> Di size. So mao ni nga bangka ang naghabwa, matats no, bali duha ni sila kabuok. Ang isa ka bangka na human naghabwa og mao ni ang ilang isda, matats, nga perting pagkagwapaha. So musaka tag bangka, matats, para makita ninyo kung unsa kasinaw ang mga isda nila no. So tan-aw na to didto, matats, tan-aw, matats, kung unsa kasinaw. Kung sinaw man ang budigero, aw masinaw pud ni atong barilis, matats, pero matats, ato ra gyud mga kauban ng libor diri sa Peaceport no, mga kugihan ni matats. May gana sila kadaog sila mosakwat og barilis, pero ako di jud ko kadaog ni matats. So kini nga bangka, matats, dati na ko ning silingan sa nagpuyo pa og pangya no, og dati pud ko galibor-libor didto, matats. Ang ako masulti ani, matats, jackpot jud sila, matats no, nakaloy-an jud sila kay nganuman. Unom lang sila kaadlaw na nagat, matats, apil na ang labigar didto. So nahulog og 4 ka adlaw ang ilang panagat. So ang isa ka bangka diya nakakuha 16 ka buok og ang isa diya 19 ka buok.
Ihon.
Nakita niyo, matas, kung unsa kagwapa ang barilis dira no, kay nganuman sama sa akong giingon, upat lang na kaadlaw sa isbakan, so dali ra jud kay nila nakuha na no. Mo na, mga tats, i-deliver na sa timbangan para mapresyuhan. Kap, di ka mo ban, Kap?
Mo kilalo.
Ah, masat, ha? Oh, tara. Wa jud nagbag-o mga na matats oh. <laughs> Mga bahali na ba? <laughs> Mga bahali na, boys. Kini ako mga silingan, matats, dugay-dugay jud mi wa magkita ani no, sukad ni hawa ko didto no. Magkita lang mi ani kung mo deliver sila Pisport. Matats, oh, maglungag may ka ng boyok, mais. Oh, mais, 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 mais. Matats, ato mga pasahero. Daghan kay mga pasahero, matats. Oh, pila ka buok imong kuha? Pila ka buok barilis imong kuha? Imuha. Matats, mga anak sa mga operator. Long! Pagkabinas. Matats, mo sa kabangka, matats, baliduhan ni sila. Pila kay kagay mo, Long? Ah, 19 iya ha. Kaning isa, 16 no? Oh, matats, managsuon na din sila, matats. So mao ni atong kapitan, matats no, wa pa siya mosaka dito kay ang barilis magod gipresyohan pa. So ang gihimo nila diya, nagtimo-timo sa na sila sa ilang sobra nga lechon manok gabi eh. Pero ako, tats, mga pilang ko di lang ko mukaon.
Oo ka na oh. Di ka nagtalaw.
Nangapilan sa ko, matas, kay kabalo ko mamalit yun sila balbakwa, matas no, tan-awa. Nakabitbit na jud sila mga balbakwa og mga soft drinks sa matas kay kabalo ko ang ilang barilis dito wala pa mabalanse. So ang ilang gihimo ana kay dugay-dugay pa ang balanse ana, matas, mangaon sa tao jud ni nakanindot, matas, basta modunggo gani na sila gikan sa lawod, mopalit yun na sila mga lami nga sudan sama ng balbakwa, manok, kung unsa may naa dira no.
Kay siyempre ikaw daw nasa lawod, sige ra kag kaog isda dito, di ka magsawa. Og mo na matas, ibutang na sa kaldero ang balbakwa dira no, og butangan pud natog duha ka buok sili, duha ka buok limon para dabis pud ba, kay nganuman ang balbakwa, matas, nga walay sili, walay sipa, di ba? Tanawa ang pikas bangka, matas, nagjambo pud sila dito no, kung unsa ang among sud andre mao pud ang ilaha dito, matas, kay ang mananagat basta modunggo na sa fishport mangita jud nagsabaw sa balbakwa. Mao bitaw nang wala ko nagmahay sa akong pagsaka dira, matas, tinuod wala may isda-isda, wala may habwa-habwa, pero ang akong giadto dira, matas, ang akong mga silingan no, kay kanisla, matas, ako pud ning mga viewers ni sila, isa po ni sila sa sigig tan-aw sa atong mga video. Mo na sige tag istorya, matas, sige po tag hukad alam palkansi ta, matas, bisita ko ta dira na unsa demo. Bago man natog tira ng balbakwa, matas, na may soft drink sa kilid aw unsa pa man nato na alang tan-aw na to na. Siyempre ato po na tungabon, matas, para kompleto na ba.